Oh, maraming tubig. Nababad na sa tubig ang uhay. You know. Nababad na talaga. Nako. Kanidong. Maraming tubig. Nababad na yung uhay sa kuan. Yung pasi nababad sa ano. You know. Di tar dili na lang usa kutloon na basa no. Didto kanang sobrang pag-adto nato didto, tanaw nato to.
Ikaw.
Hmm?
Kabala.
Lalo man ni kaayo. Asa kuno. <laughs> Sunod pag ka doon. Lion kuno nato to. Asa kuno. I-start kong sa dong.
Ha?
Lion nako to. Ano? Kaluuya sa humay. Kuhaon na ko to. Kuhaon. Pre na lang ako. Nakuan aning semento. Ah. Sana ni. Ang ipapalila na na Ano di gipaliran? Ay naay gipaliran diri usa. Naanay usa ka sako. Karing usa ka sako yung pinaliran.
Oo, yung ano eh, yung cameraman mo.
<laughs> Ah.
Hmm.
Ayun sis, oh, yung kuan mo sis, oh. Puno ng tubig. Luoy kaayo. Pahuraon usa ni. Bantay malunod ba ka ay.
Malalim ba to?
Lalom ra ba na?
Bakit?
Makuan niya na cellphone nahulog. Kaka na bigyan mo dun. Pakita mo. May galing na ani siya ingon ani na kung malugho ba ni?
Hindi yan. May pang snacks na tayo kay Tita Ginya.
Hmm?
Bibigyan tayo ni Tita Ginya pang snacks.
Sa unsa? Kailan?
Pag, pagsilid natin yung video, bibigyan natin ng snacks ni Tita Ginya.
<laughs> Bantay mahulog ka, lalom ra ba na?
Try mo daw.
Nao naglutaw sus Ginoo. Na ang tubig oh. Mm. Tubig tapos dire ra nila gibutang ang kuan.
Dito nga yung ano nila eh.
Na
Barko.
sila naglutaw na laman kini. Mm. Mm. Maturok pa. Kinahanglan ba umala siya? Unsa man ani pag Ariya? Hala to pa didto. Dong oh. Ah.
Ah, dyan. Mga ano na, ay meron pa dong palay oh. Ayun oh.
Galing.
Baka hindi pa tatapos.
Ano yun nasa gitna? Wala man kinarisi.
Do. <laughs> Ayaw. <laughs>